Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell upang layuan ng kabit niya ang inyong asawa o inyong nobyo. Pag ginawa mo ang spell na ito ay tinitiyak ko sa iyo na maaalis o lalayo, hihiwalay ang iyong asawa at ang kanyang kabit o iyong nobyo at ang kanyang kabit. Napakasimple lamang ng spell na ito. Ngunit mayroon tayong mga kailangan. Unang-una, dapat ay alam mo ang pangalan ng babae at sigurado ka na may kabit ang iyong asawa. Sinasabi ko sa inyo, dapat ay sigurado kayo na may kabit ang inyong asawa. Sigurado kayo na siya ang kabit. Dapat ay iyon ang unang-unang kailangan sa spell na ito. Kung hindi kayo sigurado, kung hindi nyo kilala ang kabit, ay bababa ang tsansa na gumana ang spell na ito. Kaya binabalaan ko na kayo ngayon pa lamang. Kung hindi nyo sigurado, ay huwag nyo na lang munang gawin. Sunod, ang gagawin mo ay kukuha ka lamang ng papel at isusulat mo ang pangalan ng babae. Hindi mahalaga kung totoong pangalan niya ito. Basta dapat ay halimbawa ay palayaw niya lamang, kung kahit palayaw niya lamang o pangalan niya lamang at hindi niyo alam ang kanyang apelyido, ay maaari niyo na itong gawin. Ngunit kung mayroon naman kayo na pangalan niya at apelyido niya, totoong pangalan at apelyido niya, ay mas maganda iyon. Una ay kukuha lamang kayo ng papel at isusulat lamang natin ang pangalan niya rito. Ngayon ay magsisindi lamang tayo ng kandila. Kapag ka nasulat na natin ang kanyang pangalan, magsisindi tayo ng kandila. Ang mga kulay ng kandila na pwede nyong gamitin ay puti, asul, at itim. Yun tatlo lamang. Puti, asul, at itim. Tayo dito. Habang pagkatapos ay dapat ay sinindihan nyo na. Hindi ko lamang ito sinisindihan dahil hindi ko makita ang aking pansindi at pinapakita ko lamang naman sa inyo ang spell na ito, ngunit dapat ay sindihan nyo ito. Ginamit na namin ito at napatunayan ko na ito. Lahat ng spell na ginagawa ko ay nagamit ko na at napatunayan ko na. At kung walang kasiguraduhan ang aking mga ginagawang spell ay hindi ko ito isi-share sa inyo. Una, dapat ay kapag sinulat nyo na, ay sindihan nyo na ang kandila.
Sindihan nyo na ang kandila. At pagkatapos, ang gagawin mo ay kukuha ka lamang ng dalawang dahon ng laurel. Sa isang dahon ng laurel, isusulat mo ang pangalan ng iyong asawa. Dapat ay halimbawa ay kung kasal ang babae at babae ang paggagawa nyo ng spell, kung misis nyo, dapat ang isusulat nyo ay ang pangalan ng inyong misis at ang apelyido mo. O pangalan ng babae noong siya ay kasal na. At sa kabila namang bay leaf o dahon ng laurel, ang isusulat lamang natin ay ang salitang ito. Iko-comment ko ito sa comment section para mas makita nyo. Ngunit ito, kung makikita nyo, rolled at mayroong kuwit sa taas. Rolled at may kuwit sa taas. At sa likod naman ay magdo-drawing tayo ng mata. Magdo-drawing kayo, hindi kailangan na maganda ang mata. Kapag katapos noon, ang gagawin mo ay una mong susunugin ang bay leaf na mayroong pangalan ng iyong asawa gamit ang kandila na sinindihan natin kanina. Yan. Halimbawa ay nasunog mo na yung dalawa, basta dapat ang una mong susunugin ay ang bay leaf na mayroong pangalan ng iyong asawa. Kuhanin mo ang mga abo nito, hindi mahalaga na makuha mo lahat-lahat ng abo at ilalagay mo lamang yung mga abo sa loob ng ating papel o sa papel na pinagsulatan natin ng pangalan ng kanyang kabit. Ngayon, ang gagawin mo ay itutupi mo lamang ito ng dalawang beses, dapat ay palayo sa iyo. Dapat ang tupi ay palayo sa iyo gaya ng aking ginawa. At sunod, ang gagawin mo dito ay ilalagay mo ito sa ilalim ng lupa. Ilalagay mo ito sa ilalim ng lupa, ibabaon mo ito sa ilalim ng lupa at dapat ay kada isang linggo, isang beses sa isang linggo, ay sisindihan mo ang lupa na iyon ng kandila hanggang sa makumpirma mo na wala na sila. Ngayon, ang gagawin ng spell na ito ay pag-aawayin nila. Dito naman sa kandila ay maaari mo itong itapon o isama sa inyong pagbaon sa papel. Ngunit dapat ay hindi mo na ito magagamit at hindi na ito gagamitin ng kahit sino pa. At ang gagawin nga pala ng spell na ito, ang gagawin nito ay pag-aawayin silang dalawa, yung bang relasyon na hindi mo nais gustong pumasok. Napakaraming away, selosan at maraming pagdududa ang gagawin ng spell na ito. Basta dapat habang ginagawa mo ang spell na ito, ay ramdam mo ang galit, sigurado ka sa ginawa nila sa iyo. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay may natutunan kayo sa spell na ito. Ang spell na ito ay ginagawa alas 3 hanggang alas 4 ng madaling araw. Ang spell rin na ito ay ginagawa tuwing lamang kabilugan ng buwan o kaya naman ay kung hindi kabilugan ng buwan ay tuwing Wednesday lamang o Linggo.